Hanggang ngayon ay galit na galit pa rin daw si singer-actor na si Gerald Santos ang mga taong nakabangga niya noong nasa GMA7 pa siya. Trigger warning: mention of sexual abuse, rape. Ito'y dahil pa rin sa isinampa niyang reklamo laban sa isang musical director na nanggahasa umano sa kanya halos 2 dekada na ngayon ang nakaraan. Ang kilalang personalidad na tinutukoy ng binata ay ang naging bahagi ng dating singing search ng GMA7 na Pinoy Pop Superstar kung saan siya itinanghal na Grand Champion. Isang video na inupload ni Gerald sa YouTube, matapang niyang ibinahagi ang ilang detalye sa ginawang panghahalay sa kanya noong 15 years old pa lamang daw siya. May pamagat itong "Aking Mga Rebelasyong May Kasamang Resibo." Yung actual po na harassment na ginawa po sa akin happened on December 26, 2005. Ako po ay 15 years old lamang nung panahon na yon. At wala po talaga akong lakas na loob. Wala po akong gulugod. I cannot defend myself through words dahil ako po talaga ay helpless at baguhan at napakabata po. Hindi ko po ma-imagine na kung ako po ay magkakaanak, yung 15 years old kong anak, pagdadaanan po yung aking napagdaanan, simulang pagbabahagi ni Gerald. Ayon sa aktor at singer, nagkaroon siya ng lakas ng loob na muling lumantad at isapubliko ang nangyari sa kanya nang magsumbong si Sandro Muhlach sa kinauukulan matapos siyang halayin umano ng dalawang independent contractor ng GMA. Pinapanood daw talaga ni Gerald ang mga naganap sa Senate hearing tungkol sa policies of television network and artist management agencies in relation to complaints of abuse and harassment. Pangunguna nina Senator Robin Padilla at Senator Jinggoy Estrada. Sa mga unang pagdinig, ang tatay lamang ni Sandro na si Niño Muhlach ang humarap sa mga senador. Naging emosyonal ang dating child wonder habang binabahagi ang kanyang sentimiento sa sinapit ni Sandro. Sabi ni Gerald tungkol dito, "Ang puso ko po ay nadurog while listening to him. Dahil ramdam na ramdam mo yung sakit sa kanyang puso, yung sakit na kanyang nararamdaman dahil sa sinapit ng kanyang anak. Kahit naman po sinong magulang ay hindi talaga gugustuhin itong sinapit ni Sandro." Pagpatuloy ng singer, sa halip daw na makakuha ng simpatya at proteksyon mula sa network na pinagtatrabahuan niya noon, ay parang siya pa raw nadiin sa nangyari. Sabi ni Gerald, "It took 4 years for me to speak up about this issue kasi nga po lumala na po ng lumala yung pagigipit po sa akin sa network. Kung ako po ay continuous na nagre-refuse dito sa taong ito na kanya pong mga advances sa akin, ay palala ng palala yung aking nagiging situation sa network. Unti-unti ay naramdaman ko po talaga na ako po ay napag-initan at yung aking pong mga supposed to be na mga project ay nahaharangan po, especially yung mga theme song ng teleserye dahil ultimately ako po ay singer. Kaya yun po, inabot po ng 4 years dahil nag-ipon po muna talaga ako At ang aking pamilya, ang aking buong team, ng lakas ng loob para makapagsalita. Revelasyon pa ni Gerald. At nung finally na ako po ay nakapagsalita na, I was ridiculed, I was leveled up, homophobic. Actually, looking back, sobrang ginagaslight po nila ako nung time na yon, na binaliktad po nila ako na ako yung parang nandidiri raw ako sa mga bading. Bakit ko daw ito sinusumbong, dapat mag-move on ako dahil yan daw ay kalakaran lang sa industriya. Pero looking back, I'm proud na isa po ako sa mga nag-stand up para magsabi po kahit it took me 4 years. Kaya ako po, ito ipagpapatuloy ko ang pagsasalita about this para matigil na po ito, itong mga pang-aabuso sa mga baguhang artist, say pa ng singer. Sagot din niya ang mga kumu-question kung bakit ngayon lang siya lumantad sa publiko. Ngayon po, may mga gusto lang akong sagutin na mga tanong ng ating mga kababayan. Mga ibang nagtatanong, lalong-lalo na doon sa mga nagsabi na bakit ngayon lang ako nagsalita, bakit lang ngayon lang ako lumabas. Actually, natutuwa po ako dahil karamihan naman po sa comment section ay alam po na hindi po ngayon lang ako lumabas. Ngayon lang ako nagsalita. Year 2010 nang labas ko itong issue na ito at nung time po na yon, unfortunately ay hindi po ako napakinggan. Hindi po ito naging national issue like right now na nangyayari. And to be exact po ay February 8, 2010 nung amin pong idinulog ito sa management ng GMA. Nag-file po kami ng case dito po sa taong ito na gumawa po ng hindi maganda sa akin. Ako po ay 15 years old lamang po nung time na ito. Wala po talaga kaming alam about sa mga legal stuff, sa mga legal na mga bagay-bagay. At kahit po galit na galit po ang aking buong pamilya, ay talaga po kami ay napilitang nanahimik dahil noong panahon po na yun ay talagang may stigma po kaming nag-report kanang mga ganitong klaseng case. Pagbabahagi pa ni Gerald, nung dinulog po namin ito sa itaas at pinakamataas na management ng GMA, according to them, they will conduct an investigation about the issue. And while still investigating, maybe for just 2 to 3 months, ako po ay na-release ng GMA. At wala pong binigay po sa aming concrete resolution order, resolution about the case sa amin pong pinile sa kanila. And ever after one year, mayroon po kaming sinend na letter sa kanila. And na-receive po nila yung aming letter na nag-ask kami na ano pong nangyari doon sa case na aming pinile dito sa taong ito. Wala pong ganon na pinaparating po sa amin. And after one year po yun, nung nag-file kami, so wala rin po silang naging sagot sa amin. Hindi na po nila pinansin yung aming letter. Kaya wala po talagang concrete na resolution or mga safeguard na ginawa sila right after this while they were investigating, patuloy pang revelasyon ng binata. Mula raw nung magreklamo siya, ay na-feel niya na nag-iba na ang pakikitungo sa kanya ng ilang mga kakatrabaho sa GMA. Ang atmosphere po talaga sa akin ng mga staff ng GMA At mga particularly ng entertainment department, galit po talaga sa akin sila dahil sa issue na ito. Mga nabanggit po ako ng mga pangalan doon na nabangga ko sila. Kapag binangga mo si ganitong executive, yung mga tao niya galit na rin sa'yo. Ganun po yung nangyari po sa akin. At ako po talaga ay napin daw. Napag-initan po ako doon sa loob, dagdag pa niya. Nung nireport nga po pala namin ito sa kataas-taasan po ng GMA, ay nakamiting po namin ang mga may-ari ng GMA at that time. And to quote, yung isa po sa may-ari ng GMA, siya po mismo nagsabi nun na, "Oh, winner ka pala dito sa singing competition namin. So kung sisikat ka, dapat dito sa GMA, dapat dito sa network natin ka sumikat." Ganun pong word. Ito pong isa po sa mga may-ari ng GMA nung nakamiting po namin sila, kaya that was word of encouragement sa amin, sa akin lalo-lalo na. So nagtaka po kami dahil after po noon, dahil na-file na namin ito, yung aming reklamo, and syempre may mga nabanggit po kami mga tao na iba pang somehow involved sa kaso ko, ay iba na po yung atmosphere sa akin ng mga staff and ng mga tao dito sa GMA, especially sa entertainment department. And sabi ko nga po, parang ako po ay banned. May mga nagsasabi na nakapag-guest naman daw ako sa GMA. Actually, from 2010 to 2024, maybe ang aking naging guesting lamang po sa GMA ay nasa apat or lima. At dahil po yan sa news department, nakakapag-guest po ako sa news department or sa mga game show, hindi po sa entertainment department. Dahil dyan po sa entertainment department, yan po yung may mga nabangga po ako. And hanggang ngayon, sabi ko nga po sa previous video ko, hanggang ngayon po galit na galit po sa akin na talagang gumaganti pa rin. Kahit na after 14 years ay hindi pa rin ako napatawad, pag-amin pa ni Gerald. Sa isa pang bahagi ng vlog ni Gerald, nabanggit din niya ang pangalan ng yumaong movie at TV icon na si Herman Kuya Germs Moreno, but that's another story to tell.